Hello guys! Welcome back to my YouTube channel!
Go. Go, J M.
Uh, Coach, so yun nga, bagong conference agad, ilang buwan lang, dalawang runner finish. So, kamusta yung siguro sitwasyon or kalagayan ng team entering yung reinforced conference mo?
Ah, honestly, talagang ngayon nag nagproblema kami sa tao talaga eh. Kasi yun nga, kulang na kami before nung ano na naglaro kami ng Champions tapos pagdating ito, nabawasan pa kami ng dalawa. Sobrang ano, sobrang mahirap para sa amin, mahirap mag-training. Siguro uh, umasa na lang kami ngayon sa ano sa mga free agents na darating na draft kung sino yung uh, pwedeng makuha namin or makatulong sa amin pagdating ng second conference.
Ah, Coach, so confirm lang po si Sisi tsaka si Cherry po, available po ba sa inyo or yung national team?
Sa ngayon, ang alam ko is sa national team lang sila. Uh, nag, pero nag-request kami sa siguro sa kanila na uh, kung pwede sana kapag tapos na yung mga liga nila, uh, pwede na sila ulit maglaro sa amin.
So sisimulan niyo po yung conference po na baka wala mo na po si
Ah, uh, yes, talagang ano, sure na yun kasi ang ang laro talaga nila is itong July hanggang ano, hanggang August sa S B League, kaya sigurado uh, mawawala siya. Umaasa na lang kami na matapos agad yung S B League, then uh, anytime na may makaabot kami dun sa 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 invitation, is makalaro siya.
Coach, update na lang po siguro kay na Des, kay na Kat, kasi hindi, hindi sila nakapaglaro last
Ah, uh, ngayon si Des, uh, nag-start na rin siyang ano, mag-training, pero siyempre sobrang baba pa ng porsyento na ginagawa. Mula twenty percent pa lang sa talaga totally na ginagawa niya. Si Kat naman, uh, nag-start na rin siya, siguro at least mga fifty percent na yung what fifty-four na ginagalaw niya. Unti-unti na rin uh, uh, nakaka-recover. Then si Aduke, ganun pa rin, uh, still na nag-ano pa rin, nagre-rehab pa rin para yung movement niya may ayos na.
Ah, Coach, gaano kalaking ano lang din yun na kahit paano pabalik na rin sila sa team na yun nga, nawala sila for last con- last conference na.
Well, siyempre, makakatulong talaga sa amin eh. Sana lang uh, maging maayos siya ulit sila bago, bago dumating yung, ano, yung, yung opening ng ano, ng liga kasi sigurado makakatulong sa amin sa sitwasyon namin talagang uh, kulang na kulang kami sa player. And yun nga, umaasa na lang talaga kami sa sa drafting na mangyayari kung sino man yung available na pwede makuha.
Coach, speaking of drafting, may specific player ba or siguro position kayong hinahanap, Coach?
Sa position na lang, sa position kasi mahirap kasi magbibigay na, na nandun ka sa pinaka-bottom <laughs> talaga eh. Hindi natin alam kung sino yung makukuha. Ngayon, ang talagang gusto namin makuha is yung middle, yung outside hitter, then opposite.
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!